Hello po sa lahat ng mga parents yan. Ayun po pala yung mga chikiting ko. Naglalaro sila, nag-enjoy sila habang tinatapon yung mga balloons. Ito po, ito po pala ang baby ko. Sumasali sa laro ng kanyang mga kuya. Kahit maliit pa, ang kulit-kulit pa ng baby namin. Ang saya po nila pagmasdan. Bahala na. Makalat ang bahay. Basta ang importante, malusog at yung masigla at masaya yung mga anakis natin. Sino po yung nakaka-relate dito na kahit magkalat na magkalat or makalat ang buong bahay, ang importante makita yung mga anak na masaya, masigla, at hindi nagkakasakit. Yung enjoy na enjoy yung anak, na hindi ka magwa-worry. Ito yung maliit namin, no? Kulit-kulit na. Ang saya po nilang pagmasdan, no? Ang mga bata, parang walang problema. Ngayon po yung baby namin, hindi na makapaghintay. Pinapalo na yung mga balloons, kumuha na siya ng kutsara. Ngayon na siya nag-enjoy habang pinapalo ng kutsara yung mga balloons. Ang kulit-kulit niyan. Ayan, oh. Ang cute-cute tingnan. Ang saya-saya pagmasdan habang naglalaro at saka nag-i-enjoy siya. Ayun lang po. Salamat sa panonood.